Nakikita nyo yan guys. Napaka-traffic ng papuntang Cubao. Pero yung papuntang Taft Avenue, walang sasakyan sa kabila guys. Oh. Pero itong papuntang Cubao, napaka-traffic. Tingnan nyo naman oh. Bumper to bumper. Linggo pa lang ng gabi yan. Paano na yan bukas na Lunes? Grabe oh. Hating gabi na guys, alas onse na. Ganyan pa rin yung sasakyan sa EDSA oh. Grabe, daming sasakyan. Parang parking lot. Tingnan nyo naman yung view guys oh. Paggabi. Oh. Oh. Di ba? Ang ganda. Dito lang talaga sa EDSA ang maraming sasakyan na dumadaan. Oh, so sa kabila oh. Pero dito sa kabila, wala, pa isa-isa lang. Doon lang banda sa may stoplight na yun. Yun ang maraming sasakyan oh. Yun ang marami. Talagang puro pula at saka puti. Wow, traffic ang EDSA. Ayan ang haba papunta ron, no? Papunta yan ng Cubao. Wow. Grabe, pulang-pula at saka sa kabilang puti-puti sa kabila. Dito yan guys, sa Mega Mall pa lang oh. Wow, ang dami. Puno. Ayan oh. Oh. Dito sa kabila, ganun din. Oh. Wow. Wow.